What will it take to make you happy? Anything for a smile, I can make it worthwhile.
Hi! Hello! Kumusta naman kayo, guys? Sana okay kayo. Ako okay naman ako. And andito po ta- Hello! <laughs> Andito po tayo ngayon sa Vietnam. Sorry for my paos na boses. Hanggang ngayon paos pa rin tayo. So ayan, mahabang uh, weekend ngayon, mahabang vacation kasi maraming holiday kaya sinamantala ko na na mag-Vietnam. So andito tayo ngayon sa Vietnam at nag-aabang tayo ngayon ng uh, Grab. Ayan si Papa Jackson, siya yung nag-aabang. Nadala na kasi kami mag-taxi kasi nung nag-taxi kami kaninang umaga, siningil kami ng three hundred sa pera natin, ah, three hundred pesos. Six minutes away lang naman yung pupuntahan namin. So sabi ko, ha? Grabe naman. So nadala na kami, so nag-download kami ng Grab app at naghihintay kami until now. So pupunta kami ngayon sa, pupunta kami sa Hanoi Old Quarter, yung famous ano, uh, train street nila. Pero medyo nalungkot ako nung chinek ko sa internet kasi seven P M pa daw, mamaya pang gabi. So check natin kung talagang totoo. Andito na yung Grab by the way. Ayan, pasakay na kami. So malalaman natin kung may oras talaga. At least para pagpunta nyo dito, alam nyo din kung anong oras ba kayo dapat magpunta or check nyo ba muna dapat or mag-abang na lang kayo ng train. So, okay, so nandito na kami kasi may pag-asa na dahil eleven fifty daw dadaan yung train ngayong tanghali. So, nag-grab kami at alam niyo ba kung magkano lang inabot namin? Nasa sixty-three pesos lang. So, ibig sabihin na budol talaga kami kaninang umaga. Di ba? So, beware sa pagta-taxi. Mas maganda mag-grab na lang kayo.
Can you?
So, yan, paakyat na kami.
Yeah, coffee.
Ingat-ingat din sa mga lumalapit sa inyo, basta-basta ha.
Cannot go?
Okay.
No, no, I'm sorry.
Ano nangyayari?
Public place, right? Public, the public place.
Nakikipag-away na siya.
Okay.
Bawal daw umakyat?
No, cannot go?
Okay.
Yeah, we'll eat.
Okay.
Yeah.
Okay, quick, quick.
Anong problema? <laughs> Hindi ko nagigets ang pangyayari. So, ito na siya, guys. Quick, quick, quick daw. Bakit?
Quick, quick, quick. Train coming now. Quick, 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 quick. Quick, train coming.
So, quick, quick, quick daw kasi may dadaan na daw na train. Ay! Sandali! Ano ba to? Ang init, guys. Grabe. Wait, marami na nag-aabang.
Hello, train coming right now. Yeah, sit down please. From there, the train coming now. Yeah, sit down here.
Okay.
Yeah, you are good timing. They wait twenty minutes ago.
So, nandito kami ngayon sa may uh, train terminal.
Okay.
Yeah, so you are on time.
So, yun na yung train, guys. Alala, alala si ate, tumira ko sa release ng train eh.
Oh my gosh. <laughs> Baka daw masagasaan tayo.
College ako, tumira ako sa release ng train. Doon ako naglalabas.
Talaga.
Oh. Yan na, guys, oh. Pero na, natutuwa ako, alam mo kung bakit?
Bakit?
Kaibigan sa katabing restaurant, oh.
Oh, or vegetarian na yan, oh.
Oh.
O M G.
Oh, hello, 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 hello. Hindi ko naintindihan, bakit ba tayo nag... Uh, bakit, bakit ka ba nag-uumawag sa train?
Bakit ba?
Eh, meron tayong ganyan sa Pilipinas.
Wala namang kainan sa gilid.
Meron kainan doon, karinderya. Tama.
Ang haba ng train.
Siyempre, train eh. Ayan na, tapos na yung train, guys. Ayan na, bye-bye, train.
Ayan, so very on time kami dahil pag akyat namin dito, dumaan na agad yung train. So may oras pala siya. Anong oras yung kanina? eleven fifty, no?
Yeah.
Kasi kanina sa internet lang ako nag-check, nakalagay seven P M. Di pala totoo. So punta na lang kayo dito, tapos magtanong-tanong kayo. Bakit bad trip ka?
Eh, kasi ini-scam ako eh. <laughs>
Another scam, wala kanina umaga. Kasi ka, ayaw kami patawirin kanina.
Oo, unless magsabi ka na iinom ka sa coffee shop nila.
Baka bawal talaga, kailangan kakain ka dito para umakyat.
Alin, public railroad to public place to kahit sa bansa.
Hindi pwedeng... Sino ba yung nagbawal?
Yung police, kas kasabot niya yung nag-ano. Kaya mo, umalis yung lalaki kasi alam niya may ulo ko. Iniwan tayo dito coffee shop nila.
<laughs>
<clears throat>
Nakakaloka. So wala tuloy siyang tip.
Meron, oh, titipan ko dapat siya kung um, tinutulak pa ako. Pino,
Buti na lang natulak ka agad na punta dito kasi dumaan na yung tren.
Pinoy to, boy, mahirap iskamin to.
<laughs> Kaya nga. Tapos sabi, umusog ka daw, be careful. Eh sabi mo, nakatira ka sa tren.
Totoo nga, nakatira ako sa train nung kala. Hindi naman sa train, sa gilid ng train. As in yung, yung, yung bahay na, na, ng, ng pinagbordan ko, Ang pagitan niya, kanal lang.
Naglalaba ka pa sa tren.
So, ito, kung ito yung dingding, ayan na mismo yung train, no?
Oo.
Kanal, kanal lang ang pagitan. Ito na mismo.
So, naglalaba ka sa train.
Sa gilid ng kanal, college ako.
So, anyways.
Nag-aalala-alala. Pero nag-gets ko naman yung pag-aalala. Yung pang-i-scam lang na bawal kang tumawid pag di ka kainom sa coffee shop nila. Tapos tinuturo, yung, nakakapikon yung pulis ka sa buhat.
Bakit?
Yung ulo ko ah.
Sabi kasi nag-ano ka din Vietnamese. Hong chang chang chang. Ganon.
So, kaya sabi ko, public place, public place. Yeah, yeah, but drink coffee first.
So anyways, kakain na kami. Sobrang init dito, guys. Sa tapat, may mga kainan pa rin, mga coffee shop.
Sana gawin sa Pilipinas to, no?
Oo, yung ganito. Diba? Ang cool. Ang sarap tumambay sa ganito. Feeling ko babalik-balikan ko to dahil maraming kainan. May mga nagbebenta ng bag. Ayan. Mga, ayan oh. Bag na may drawing ng ano, ng train street.
Ha?
Sarap.
Oo.
So, tikman natin yung egg coffee. Ang init na nga ng panahon, ang init pa ng <laughs> in-order ko. Mainit siya eh. So, uy, ang sarap. Lasang ano. Lasang leche flan na may kape. Ganon yung lasa niya. Hmm. Guys, ang sarap.
Hindi ka na mag-model. Kunin nyo nga mong model sa Gandang Kara ng mga pagkain. Ah, ganun kasi mukhang ano eh.
Hmm. <laughs> Na-amaze lang ako. Nakaka...
Nung kumain tayo ng tofu sa Taiwan, hmm, grabe, ang sarap.
Ay, masarap naman talaga eh. Mga nagtatanong anong lasa niya. Para po siyang Braso de Mercedes at lasa ding, ano, ah, uh, leche flan na may coffee. Pero masarap siya. Mmm.
Yan, galing. Nasa buhok mo na.
<laughs> Naman ang ating order, guys. Pork. Masarap naman yung egg coffee pero maling desisyon na inumin siya ng tanghali. <laughs> Kaya, sobrang init na kasi ito sa init pa ng kape ko. Ito pinagpawisan ako kaya nag-order tayo ng passion fruit. At,
Okay siguro yung kung nasa loob tayo ng aircon, ano?
ha? Oo nga. Nasa labas kasi kami, tas ang init. So, masasarap daw mga fruits nila dito sa Vietnam. Parang sa Thailand din. Tikman natin. Mm. five hundred sixty? fifty. Okay. Laki ng bill. Thank you. So, ang laki ng bill namin, five hundred sixty, fifty thousand. That. Mga souvenirs.
Thank you <laughs> for the fun. Pero <laughs> hindi muna ako bibili. Tinatawag na tayo. So, naka one four kami kanina. Medyo mura naman pala in peso. Ayan, tsaka binigyan ako ng pocket money ni David. Hi David, thank you sa pocket money. Tsaka binigyan din ako ni Kayla. Binigyan ako ni Kayla ng ano, Vietnamese money. Kala ko ang laki kasi nakalagay one thousand. Kinonvert ko, dalawang piso. <laughs> Sabi ko sa kanya, hoy, binigyan mo sa akin dalawang piso. Ano mabibili ko dito? But it's the thought that counts. At least, di ba, naalala nila akong pabaunan. Ang cute. So maglalakad-lakad tayo dito ngayon sa famous street. And so merong bilihan ng mga painting dito, guys. Ayan. Feeling ko mamaya-maya hanggang gabi, mas dadami pa yung tao dito. Tsaka mas masarap sa taas tumambay kapag dadaan yung train. Kaso kanina kasi nagmamadali kami. Kaya, yan. At least, pagdating namin na-experience natin agad. No stupid people. <laughs> Grabe naman. Parang stupid. Stupid! Love. <laughs> Soft as an easy chair. Ayan. Wala pa talaga masyadong tao, guys. So, lalakad-lakad lang tayo dito, guys. Sobrang init. As in. Ito may mga tao na. Mga magkumare. Nasa dead end na tayo, guys. Ayan na. Another house. So, andito kami sa rentahan ng motor. Nakapag-rent kami ng motorbike ng two hundred thousand pesos. Ay, thousand pesos tuloy. two hundred thousand dito. Convert nyo na lang in peso. Ayan, nalagay ko dyan. Parang ang sarap ng mga to. Ano kaya to? Ah, mga suman at mga kakanin. Upuan nila dito, no? Sobrang mabababa. What's that? Uh, Tea. Tea, okay. Thank you. May palibreng tea. Sa sobrang uhaw. <laughs> Binoto mo sa up mo, ha? Sa sobrang uhaw. Gra.
Niloko mo yung ano. Sabi sa, sabi niya, with milk.
Ha? Hindi ko nga sabi niya with Mew. Anong Mew? Meow?
Milk.
Ah, Mew sa kanila? Ang milk?
Hindi, hindi niya masabi na yung
Ah, okay. Sabi ko, anong Mew? Mew kasi siya ng Mew.
or yung, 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 yung ginawa niya, kinuha niya yung lata ng gatas.
<laughs> Sa akin yung lata ng gatas. Eto, eto. Eh, hindi ko naman kasi naintindihan. Sorry naman.
So, napagod kami sa pag-i-stroll, kaya uhaw na uhaw kami. At grabe yung init, tumatagos hanggang balat. Kaya kailangan namin uminom ng malamig. So, ayan na yung black coffee mo. Ba't ang onte?
Ganyan lang talaga, shutter lang talaga.
Ano, parang ubos na agad?
Hmm, shutter lang talaga. Ang pagising lang.
Oh. So, eto naman yung with milk. So, titikman natin ang coffee nila kasi sabi, marami daw talagang coffee shops dito sa Vietnam at masasarap ang kape. Mm, para sa mga coffee lovers, pait. Pero masarap. <laughs> Teka lang, haluin ko pa mabuti. Yung kalahati na. Ang pait! Ba't walang asukal? Ganito ba talaga to? Ha? Tikman mo. Papalitan mo kaya order mo.
Saan mo ito kailangan?
Wala. Tinanggal ko lang. Ang payat, guys. Umano hanggang kalamnan. Dahan-dahan. Uy, nagpapakastrong.
Kung wala ka nang maintindihan.
Matapang talaga.
Kasing tapang. Pa-massage kasi ang dami nagkalat na massage ano dito. Naku, ang lakas ng hangin. Kanina kumikidlat pa. Kung ano yung init kanina, ngayon naman, uulan. Actually, umaambo na, guys. Ayan. Nagkanya-kanyang lakad muna kami. Ako nagpa-massage. Siya may binili. Ang travel namin papuntang Sapa. So, sa mga naka-curious kung paano pumunta doon, eto na. Panoorin nyo tong vlog na to at abangan nyo kung saan kami sasakay mamaya at matutulog. Parang nagugutom ulit ako ah. Parang sarap kumain. <laughs> Ito yung mga luggage locker. Ito yung loob niya. Parang mall. Ayan na yung train. So, eto na yung train, guys. Nakikita nyo ba? Sa labas, ayan oh.
So, andito na kami ngayon sa sleeper train na maalog-alog. Umandar na po siya at on time siya ha. Kapag sinabing ten P M, ten P M talaga. So, dapat before ten P M, nandito na kayo.
Muntik na kami hindi ma makasakay.
Oo, oh, madalian talaga. Kasi ang lakas ng ulan. So, eto yung aming room. Tabi kami matutulog. Yes!
Sabi, baka lang ng pagitan.
<laughs> I mean, sa isang room kami. Ayan o, yung nag-abang tayo. Ngayon, nasa loob na tayo ng tren. Ito yung mga restaurant.
Nice one.
Ito yung mga restaurant sa labas na, din, na inano namin kanina. Ayan o, ang bilis kasi ng takbo eh.
Pabagalan natin. Actually, ang gagawin ko ngayon ay kakain.
Ayan.
Di ba kakain lang natin?
Oo.
Kakain ako dahil gutom ako.
Kakain ka?
Yes.
Sige. Itutour ko muna kayo guys. Ayan. May mga pagkain dito. Actually, may, may ano, soft drinks tsaka beer. Ang ganda ng view sa labas, diba?
Ah.
Tapos ayan.
Seven hours mag-aaway ka at babati dito.
<laughs> Kulong tayo ditong dalawa ngayon.
Ayan.
<laughs> Ito yung kama ni Papa Jackson. Ito yung kama ko.
Pero nakakahilo no, mahi mahiheli ka.
Oo, makakatulog ka na mahimbing. Tapos ito may mga charging port naman. Ayan, nag-charge na nga kami kasi low bat.
Oo, actually.
Tapos, twinning kami ng ano, maleta. <laughs> Nag-hand carry lang kami eh.
Pinakamagandang desisyon natin yan.
O, di ba?
Yan naman, ito, ito, pakita mo yung tsura ko.
Nakatsinelas.
Yeah, maghapon to suot ko.
<laughs>
Kasi, nadala na ako pag, pag abroad, mas magandang, unless nasa Dubai ka siguro, na nakakahiya magchinelas.
Oo.
Pero pag mga ganito, parang Asian, Asian culture, yung atin-atin lang.
Relax lang.
Relax vibe lang.
Mas mahal po ang train. Pupunta kasi kami ng Sapa. Mas mahal po ang train sa bus. Ang bus kasi mura siya. As in, mga ano lang siya ang bus na mga nasa around four hundred to one K. Ganon. Pinakamahal yata yung one K. Pero itong train, ito yung kinuha namin yung private. Wow, private.
Kasi kung hindi, may, may nakahiga.
<laughs> May apatan. Oo. Ito sa taas, oh, pwede ibaba.
Apatan ito, double deck, bababa yun.
Pero dahil private twin yung kinuha namin, oo, gusto namin in private lang kami nagkikwentuhan, alam niyo.
Binayaran, binayaran namin yung ano. Magbibir kami ang gutom eh.
<laughs> So, mahal to. Nasa four thousand per head. So, eight thousand plus kaming dalawa. Pero sulit naman kasi, alam mo, makaka-relax ka. Sana nga sa Pilipinas may ganito eh.
Kaya naman natin, ayaw lang natin eh.
Ha?
Kaya ng Pilipinas.
Sige, try nga natin humiga. Dali.
<laughs>
Ayan na! Higa ka na, dali. Ayan. So, ganyan kami matutulog. Ang cool.
Oo nga, masarap naman eh.
Di ba ang sarap?
Yes.
Di ba? Taray. May C R din sa labas. Mamaya papakita ko na. So, sa part two na lang ang susunod na kabanata. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Bye!
So, ito yung C R, guys. Ayan. Maliit lang siya. Sisiksik ko yung sarili ko dito. Pero malinis naman. Ayan, ito yung mga room. Merong apatan. Merong private na dalawa lang kayo. So, ito yung sa amin. Ayan. So, meron silang pa-letter sa amin. Dear Clarice Laurel Magboo. Complimentary. Ah, ito pala libre lahat. Mineral water, coke, tea, coffee. Ayan yung mga nandito, guys. Libre pala lahat yan.
Ay, pangalan ko talaga dyan?
Mm-mm. Ikaw din may letter ka. Buksan mo yung letter mo.
Ay, di, hindi nakalagay. Okay na yan.
<laughs> So, ayan. Thank you, Laman Express. Ayan. So, meron siyang makapal na comforter na kumot.
Hmm.
Ayan. Ayan. Good night. Lumamig ba yung aircon? Parang hindi naman.
Mm. Nagka rin.
Sarap matulog. <laughs> Ano ba yan?
At maging sa aking pagtulog, laging alaala ka. Nais mak-
Ano to? Ano to? Ano tawag dito? Ah.
Touching hands.
<laughs> Apir, apir, apir. Akis, akis, akis. So, ayan. Matutulog na po kami. Na, good night na, guys. Bye! Ay, mayanig, may lindol! May lindol na, guys! Ay, malalaglag ako. Oh my God. Good night!